Guys, ipapaliwanag ko sa inyo ngayon kung bakit mayaman ang Manila, Cebu, Bohol, Negros Occidental, Davao Oriental o Digos. Alam niyo kung bakit guys? So, papaliwanag ko sa inyo. Ang bansang Pilipinas ay binubuo ng tatlong pulo, malalaking pulo. Luzon, Visayas, Mindanao. So, dito matatagpuan ang Sierra Madre. Ito yung mga matataas na bundok kung saan facing siya sa Pacific Ocean. So, kapag may kalamidad, bagyo, ay nasasangga ng Sierra Madre. So, dapat pinapangalagaan yan. So, ito yung tinatawag na Quezon River. Yan. Yung pinaka-backbone ng Pilipinas. So, ngayon, yung topic natin, bakit mayaman ang Metro Manila, Negros Occidental, Oriental, Cebu, Bohol, at saka Davao. Bakit? Eh kasi, ito yung Pacific Ocean, di ba? Diyan, napakalawak na dagat yan kung saan dyan matatag- matatagpuan ang Mariana Trench. Yung pinaka uh, malalim na bahagi ng karagatan ng buong mundo. You see? Sa atin siya banda. Hindi yan tinuro sa school natin kasi yung school natin ay mafia na rin. Pambihira. So ngayon, balik tayo kung bakit mayaman ang Metro Manila. Kasi ang Metro Manila ay dito siya. Zoom natin. Ayan. O, diba? Kita nyo? Manila. Bakit tuloy-tuloy ang pag-unlad ng Manila? Eh kasi hindi siya binobombard ng uh, national calamity, eh, natural calamity. Kasi may naka-cover, naka-cover sa kanya ang Baler, um, yung Polillo Island. So kung hahampas man yung pinakamalalakas na alon o yung bagyo ay hindi siya natatamaan masyado. So, yun yung dahilan bakit tuloy-tuloy ang pag-unlad ng Pilipinas. Ganon din naman ang Um, Negros Occidental at saka Oriental. Bakit? Kasi from Pacific Ocean, kung saan nanggagaling ang mga natural calamities, ang mga bagyo, napapansin na sa mga ulat lagi. So, dito kasi nabubuo yung, hindi ko alam, basta dyan nabubuo yung mga calamities, nagiging bagyo siya. So, ang Cebu, napapansin nyo, mayaman ang Cebu at saka Bohol kasi may nakacover sila from, from the Pacific Ocean. See? Western Visayas, Antique, mayaman din ito. Uh, diyan matatagpuan yung Boracay sa Western Visayas. Um, yung Davao naman, bakit mayaman sila? Kasi nga, so ito yung Pacific Ocean, guys. This is the Pacific Ocean in this area. So, ang Davao, hindi siya direktang natatamaan ng bagyo. Kasi usually, ang nagpapahirap lang naman talaga sa Pilipinas ay yung mga natural calamities eh. Um, by the way guys, bakit sa Visayas region ay karamihan medyo mahirap ang buhay dito? Hindi naman dahil sa bobo sila eh. Hindi sila bobo, actually magagaling siya. Alam mo kung bakit naghihirap? Kasi nga, prone sila sa natural calamities. O from Pacific Ocean, dito binubombard lagi silang natural calamities. Kaya lagi sila nag-uumpisa. So guys, hindi sila bobo. Matatalino, actually matatalino sila. Kasi yung mga taong the more na sinusubok, the more na nagiging matatag. So matatatag yung mga tao na yan. Kaya naghihirap yung kanilang uh, lugar kasi nga sa natural calamity. At um, kahit prayers pag natural calamity, hindi ka naman uobra doon eh. Eh, watak-watak pa yung pulo na yan. So, yun. Yan yung dahilan kung bakit ang Metro Manila, Negros Oriental, Cebu, Bohol, Davao, Oriental, Digos, mayayaman kasi nga hindi siya prone sa mga natural calamities. Okay? So, yun.